Patuloy pa rin ang paggulong ng investigasyon sa PhilHealth matapos ang ransomware attack ng Medusa hacker group. Milyong-milyong datos ng mga miyembro ang ninakaw na ayon sa mga eksperto ay maaring gamitin sa mga illegal na aktibidad. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Sasalang na sa biopsy at operasyon si Regeline bukas, pero bigo siyang makakuha ng membership record data sa PhilHealth na kailangan para makamenos gastos. Hanggang ngayon kasi, limitado pa rin ang transaksyon ng PhilHealth dahil sa nangyaring cyber attack na nakadagdag pa sa problema ni Regeline.
Siyempre malaking tulong si PhilHealth eh. Lalo sa kapag ka na-hospital ka, 'di ba? Ganyan. Pag may claims ka, so importante talaga si PhilHealth. Kaya nakakabala talaga pag nanakaw yung information mo.
Sa 700 gigabytes na impormasyong ninakaw ng Medusa Hacker Group mula sa PhilHealth, 90% nang na-analyze ng Department of Information and Communications Technology. Bukod sa personal at mga sensitibong impormasyon ng mga empleyado ng PhilHealth, natuklasan ng DICT na naglalaman din ito ng milyong-milyong impormasyon ng mga miyembro ng PhilHealth.
It's not the entire database, but still a significant number.
A million?
Yes, millions. Ngayon, parang lumalaki na. But we're 90% done.
Iniimbestigahan na ng National Privacy Commission ang lawak ng data breach. Nasa 421,000 files anila ang nahack, kabilang ang mga impormasyong may kinalaman sa membership claims na posibleng magamit sa panloloko at iba pang ilegal na aktibidad.
It appears na related siya sa claims. It might be an inventory or something, no? Pero hindi yung claim form eh. No, parang collection or reports to ng it appears na gano'n, no? But we have yet to clarify this with PhilHealth. Is it enough to commit fraud? That alone, I don't think na enough siya, no? But coupled with additional personal information and additional documents, posible kasi may personal information ka na to start with. Alam mo na yung PhilHealth number, alam mo na yung name and address and birth date ng tao. It's a good start.
Dahil wala sila nakuhang kahit na isang kusing na ransom from the government, eh, they will try to monetize the information. And they will try to monetize the information by selling the information to scammers, to phishers, na pwedeng gamitin yung mga datos na yon para kumuha ng fake ID, magparehistro ng fake SIM card, fake registration ng SIM card, or whatever, whatever ano. So, may mga gamitan ng impormasyon na yon. So, minomonitor po natin yan.
Isinapubliko na ng Medusa sa dark web at Telegram ang mga impormasyon. Makikipag-ugnayan ng NPC sa Telegram para maalis ito sa naturang platform. Nakikipagtulungan din ito sa National Bureau of Investigation para habulin ang ilegal na nag-download ng impormasyon ng PhilHealth.
Violation din to ng batas eh. Kung hindi naman dapat nasa iyo yung data, Dapat hindi mo ini-store yung data kasi baka ang assumption natin baka gagamitin to sa hindi magandang paraan, no? So yung mga nag-download na hindi otorisado, pwede rin natin siyang habulin under the Data Privacy Act for unauthorized processing.
Kasong administratibo at kriminal ang harapin ng lalabag sa data privacy law. Pero bukod sa kulong at multa, posible ring makompromiso ang privacy ng magda-download ng PhilHealth data.
Na may kargadong malware ang mga files na yon. So, ito ngayon ang ginagamit nitong criminal organization, no? Ginagawang pain itong supposed data leak para yung mga curious na, oh, nandiyan ba yung pangalan ko dyan sa listahan na yan? Naka-embed doon yung malicious software na pwedeng pumasok sa computer nyo once i-download nyo o once i-click nyo yung link. So, babala po.
Hinihikayat ng DICT na maging alerto sa mga mapanlinlang na aktibidad kasunod ng ransomware attack. Magpalit ng password sa mga online account at i-activate ang multi-factor authentication. Huwag buksan o sagutin ang mga kahina-hinalang email, link, call at messages. Sa ngayon, tinitingnan ng NPC ang posibleng kapabayaan ng PhilHealth na nagdulot ng hacking incident. Dapat anyang baguhin at palakasin ang cybersecurity ng ahensya.
We're looking at yung responsibilities ng bawat officials, departments, to see kung meron bang naging negligent. At also, tinitingnan natin kung naging forthcoming ba sila lahat, kung wala ba silang tinatagong additional na information from us, no? Dapat i-up nila yung security systems nila.
Tayo po ay merong naka-up, no, na regular antivirus software. At ito po ay courtesy of our partner, provider, noong nangyari po yung insidente na ito. Kung lalabas pa itong notice to proceed this week, ibig sabihin ay magtutuloy-tuloy na itong ating updated software antivirus protection. So makakaasa yung mga kababayan natin na hindi na ito mangyayari pa.
Makikipagtulungan nila ang PhilHealth sa investigasyon. Tiniyak naman ng ahensya na hindi maapektuhan ang health benefit claims sa mga PhilHealth member. Hindi rin nahayaan ang bogus claims gamit ang mga nanakaw na impormasyon. Sa ngayon, balik serbisyo na ang website, member portal at e-claims ng PhilHealth. Clazel Pardilla para sa Bayan.